Hi guys! And for today's ganap nga, araw nga ito ng Linggo, kaya ako'y tanghali na naman. Kaya kaming dalawa ni Puso ay nagmamadali na naman. Eh ano pa nga baga, buti na lang hindi pa ganun ka-traffic. Kaya naman medyo mabilis-bilis ang aming lakad sa ngayon. At ito nga aking si Puso ay nagbabadya na naman, patatawarin ka kako. At hindi nga ako nagkamali, mga mare, bigla na naman siyang lumiko din eh sa pambubudol sa akin. At pagdaan nga namin, imbis na ako'y ma-high blood, ako'y natuwa din naman dito sa mga gasoline boy sapagkat nga sila ay naglalagay na ng hiyas sa pampasko. At kahit nga araw ng Linggo, itong aking si Puso ay pumasok kasi baga naman nagbabayad siya nung kanyang mga absences. At fast forward na nga, bali tanghali na nga ito at nagsarado na rin kami ng tindahan. Kaya naman ang aking si Puso ako'y dinaanan. Patatawarin, bago nga kami mag-lunch, mga mare, ako'y nakakita ng tindahan ng appliances. Di ako'y talaga dali-daling bumaba at tumingin na naman ng gas range. Gas range na hanggang ngayon ay tinitingnan ko pa rin at patuloy pa rin talaga ako sa pagkakanvas. Patatawarin kako, kailan baga kita mabibili? At balak ko nga talagang bumili nito at gusto kong pag-aralan ng pagbe-bake. Patawarin, mga <laughs> mare, hanggang ngayon ay drawing pa rin. At dahil nga dyan, mga mare, ako'y nagutom din sa mga kapresyuhan nitong mga gas range. Patatawarin ka kako, tayo'y umuwi na laang at tayo'y kumain at ako'y nagutom sa kakatingin. At yun laang naman po for today's video. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mabalos!